Yes sir, good day RK Ventures and welcome back to my channel. Alright, so as you can see, naririnig nyo naman na maulan pa rin. Nakaready na ako para bumiyahe pero ito yung bumungad sa akin. So patitilain lang to saglit then biyahe na. Honestly speaking, 2 days na akong hindi lumalabas ng bahay mga ka-riders dahil nga sa malakas yung ulan, tuloy-tuloy yung ulan. So hindi ko alam kung anong nangyayari sa labas. Pero nababalitaan ko medyo nagbabaha na nga daw. Alright, so for today's vlog mga ka-riders, I just want to give you a piece of advice pagdating sa panahon ngayon na tag-ulan na. Minsan unpredictable pa nga, bigla na lang uulan kahit sobrang init. So pinaka-importante at best essential things dapat ay meron tayong baong kapote. Yan ang napaka-importante ito. Extra ko na po yan, sobrang basa na niyan. So sinampay ko muna. Pero meron pa rin po ako dito sa top box ko. Kaya napaka-importante mga ka-riders, marami kayong kapote. Kasi pag isang cover lang yung ginawa nyo, mababasa pa rin kayo. At least dalawa, lalo na pag ganitong panahon na sobrang lakas yung ulan. Guys, believe me, mas maganda dalawang kapoteng baunin nyo. Yung makapal na kapote para talagang totally covered kayo. And also sa pasahero nyo. Napaka-importante po nito. Alright, so yan mga ka-riders at patila na ulan. So next video mga ka-riders ay medyo unusual. But I just want to share to you para at least ay aware po kayo sa mga nangyari at dinulot ng bagyong Carina. At ito po yun. So yung lugar na to mga ka-riders ay located sa malapit sa SM Marikina. So dito ko drinop yung isang pasahero, yung babae. Sabi niya sa akin, lampas tao daw yung baha nung nakaraang araw. So just imagine mga ka-riders, ganyan kalala yung pininsalang ginawa ng bagyo. Ewan ko, pero talagang disaster as in. Halos lahat ng mga gamit ay sira, ba? Daming putik. This is something na parang nakakaawa lang sa mga taong nakatira dito, no? Kasi syempre, nakakabigla, nakakatakot kasi lahat, ang daming nasira. Kaya yung mga LGU, mga nasa barangay na tumulong, saludo ko sa mga yon. And also sa isang vlogger na nakita ko parang nagbigay siya ng mga relief goods, si Boss Kenji, no? Shoutout sa iyo, sir. At panalo, napakaganda ng ginawa niyo. Nakatulong kayo sa kapwa nating Pilipino na nasalanta ng bagyo. Alam niyo mga ka-riders, kung ako lang ay merong enough na pondo or pera, may sapat na pangtulong sa mga kababayan natin, gagawin ko rin yun eh. Kahit off-cam na or kahit meron pang camera, okay lang yun as long as bukal sa loob mo na magbigay. So yun po yung pinaka-importante doon. Pero since sa wala pa, so ganitong paraan lang, no? I just share to you at nagdarasal ko lang yung mga kababayan natin na sana maging okay lahat, no? At makabawi at makabangon dun sa sakunang nangyari dahil dulot ng bagyo. So yun lang naman po yung akin.
At yan, after po nung baba ko dun sa pasahero, at ito po naging resulta dun sa pinsala ng bagyong Carina na yan. Ang dumi ng aking motor, sobrang dumi niyan, sobrang putik as in talaga. Putik na yan, grabe, sobrang dumi talaga. Pero biniyahe ko pa rin yan mga ka-riders. Wala eh, kailangan eh. So, pag nagkaroon na lang pagkakataon mamaya at may madaanan akong car wash, eh yun, sprayan ko na lang. Or ipa-spray ko kahit isang mabilisan lang. Importante matanggal lang yung dumi niyan. Sobrang putik talaga. Grabe. At sa ilang oras na pagbiyahe mga ka-riders, ay inabot po ako ng gabi. At nakita ko po ito sa daan, kaya ako na mismo nag-spray. Hinulugan ko lang po yan na 5 piso. At effective, ang lakas ng pressure ng water. Panalo, okay rin pala yung ganitong mga negosyo, ano? Alright, so ayan mga ka-riders, ang aking video for today. I just share it to you yung nangyaring mga sakuna, dinulot nitong bagyong Carina dito sa Metro Manila. Di lang naman doon sa Marikina eh. Di ko na nakuha na ng ibang video yung sa may Valenzuela, Manila, and also yung Caloocan. Same thing mga ka-riders, ganun din talagang hindi maganda yung nangyari, no? Kasi maraming nasirang gamit. Sobrang dumi niyan eh. At naniniwala naman ako na matutulungan niya ng mga sa LGU. At yun mga ka-riders, at hanggang dito ko na po tatapusin ang aking video. RenzoKlasik po, palagi po nagpapaalala, ride safe, stay safe, think safe, eat healthy, and be a defensive rider at all times. RK Ventures. Shukran.